Hello ka-O F W, malungkot ang Pasko dito sa bansang Israel. Hindi katulad ng mga Catholic or Christian country, kumukutitap ang paligid. Pero ang alam ko, naglalagay sila ng mga Christmas lights dito sa bansang Israel, sa Bethlehem, Jerusalem, Haifa, and Yafo. Kasi may mga Arab Christian na rin na nakatira dito, mga Israeli citizen na sila. Um, pero ang mga Jewish, hindi sila naniniwala kay Kristo. Alam naman natin na isang Hudyo si Jesus Christ. Pero they don't believe that He is the Messiah. Ang sabi nila, hindi daw na-fulfill ni Jesus Christ ang pagiging Messiah niya. Google nyo na lang yon para makita nyo. Hindi ko na kailangan i-explain pa. Kinikilala si Jesus Christ bilang isang mabuting propeta. And ang tawag sa kanya ay Yeshua. Ang Christmas naman sa salitang Hebrew ay Chag Molad. Tayong mga O F W, kahit saang mangsulok tayo ng mundo, walang masayang Pasko para sa atin. Dahil nga sa pangungulila natin sa ating mga pamilya. Sabi ko nga, ang Pasko ang pinakamasayang okasyon sa Pilipinas. Pero pinakamalungkot para sa mga O F W na hindi makakauwi ngayong Pasko. Merry Merry Christmas po sa ating lahat, lalo na sa mga O F W, mabuhay po tayong lahat and saludo ako sa inyo dahil hindi biro ang ating pinagdadaanan natin ngayong Pasko. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.